Paano i-reset ang Renpho Scale? Kung sakaling makatagpo ka ng mga issue sa iyong Renpho Scale, maaari mong piliing i-reset ang device. Una, patayin muna ang sukat. Susunod, buksan ang port ng baterya at alisin ang isa. Pagkatapos ng lima segundo, ibalik ang baterya at isara ang port ng baterya. Gayunpaman, kung gusto mong i-reset ang Bluetooth na koneksyon ng iyong Renpho Scale, narito ang apat na simpleng hakbang na kailangan mong sundin. Una, buksan ang Renpho Health app at tiyaking parehong naka-enable ang Bluetooth at G P S, Android lang, sa iyong telepono. Pangalawa, ihakbang ang isang paa sa timbangan para magising ito. Pangatlo, pagkatapos ng ilang segundo ng pagloload, itap ang lalabas na numero ng modelo ng scale. Panghuli, hakbang muli sa sukat upang makumpleto ang pagpapares. Salamat sa pakikinig at sana nakatulong kami sa iyong paggana ng maayos ang iyong device. Kung hindi o kung gusto mong matuto ng higit patungkol sa iyong Renpho Scale, tingnan ang aming Facebook, Instagram, YouTube at TikTok account.